Ayan, magluluto tayong swam na mais at saka piniritong bangus. Wala na, huwag maingay. Bawang, sibuyas. Huwag niya magginis sibuyas, ha. Wala ni kawawa, no? Swam na mais, mga idol. Swam na mais, mga idol. Piniritong bangus. Yung luto kong to, yung baboy na buto-buto, mga idol, lasa daw baka. Dahil inahin po yun, eh, hindi nanganganak. Lagyan natin ng sibuyas. Madami tayong lagang mais na binigay ng taga-Arayat yung mais. Ayan po. Lagay na natin yung hipon, mga idol. Saka tayo magpipiritong bangus. Ito natin. Ito malit di bagi, kaya may kuma. Ano man? Nakatakap na yan. Talang sige. Mga idol. Lalagay ko na yung mais. Ito yung masarap na pagkain, mga idol. Ayan po, ang bangus. May hipon. Kahit na po hindi mo nalalagyan ng asukal ito, matamis masyado yung mais. Ito yung patis. Yung paminta, galing kay Romano. Ayan. Masarap na swam na mais, tsaka piniritong bangus. Pabigyan mo muna ako takip dun sa maliit na kawali. Parang si maliit na kawali, takip.
Pa-shout out daw Tiamson family.
Wow, may best friend ka. Kanina ang daming taga-Tarlac pa yun. Taga-Tarlac pa yung ano, yung mga natulog dyan ata. Ano yun? Natulog dyan, tapos pinakain ko sa resort. Tapos binigyan ko pang pamasahe. Ito po yung swam na mais. Oh. Swam na mais, mga idol, ito mo. Pipirito ako ng bangus. Katay po kami ng inahin na baboy, eh. Hindi magandang pag-anak. Hindi maganda yung panganak niya, mga idol. Kaya kinatay na namin. Papalitan ko na lang. Kaya salamat. Ano, swam na mais. Ang linamnam niya, oh. Sarap. Ay, konti lang sa kutsara. Ayan, swam na mais na may hipon. Konti. Hindi natin alam ang bagoong, mga idol. Oh, yun. Pwede na yun. Tapos ano, pakibalaw yung dahon ng siling dala ni Rudy, yun. Ayan, oh. Swam na mais, mga idol. Manamis-namis po yan. Madaming lagang mais. Ito po yung mais na linaga. At saka naglaga ako ng saging saba. Yan. Na, hindi ko pa po na-upload kasi na-spam po tayo, mga idol. Yan po yung swam na mais ni idol. Ang bango. Lapot niya, no? Matamis po yan ito. Manamis-namis po yung saging, ano, ay mais na to. Ayan yung saba. Ito po, nilaga. Ayan, ang sarap nito, mga idol. Marami sibuyas. Gusto mo sibuyas. Shout out po, mga idol. Swam na mais. Kapiritong bangus, hindi marunong. Ay, pagbigyan mo pa akong tubig. May siling dala si Rudy Boy. Ayan, no? Aro, pakikuha mo akong talong, ihabol natin. Hiwain mo manipis. Nakalimutan ko. Matagal pa naman ito. Kasamang lutong toyo. Ayan. Ang tamis niya. Parang may asukal sa ano.
Matabang. Matamis na matabang. Oh, ayan, swam na mais, mga. Masarap po ito. Ah, dagdagan mo, hindi ganyan. Manipis. Manipis. Yung pa, ano? Dagdagan mo konti. Pagaya mo, itambala mo. Ayun. Magaling, sabi ko, manipis. Ganitong pagkain. Pwede na rin. Ayan, malapot po yan, oh. Pirito ko muna itong talong para masarap. Di pwedeng pirito sa dalito? Pirito mo. Bagya, kahit ng bagya lang, ano? Sa kawaling sa, ano? Ito. Oh, sige. Konti lang mantika lalagay mo, ano? Variable ko na lang. Yan. Masarap, mga idol. Sarap-sarap nito, mga idol. Mais at saka piniritong bangus. Napakasarap. Ang bangus. Hindi na kaliskisan. May kasamang kaliskis. Iya, tatalamsik ito. Piniritong bangus. Masarap po ito. Lalagay na natin yung malapot. Malapot na swam, no? Yun po yung pampalapot. Maraming sibuyas. Malapot, parang lagyan mo lang ng asukal nito, mga idol. Lelot mais na, sa sobrang lapot. Bigyan niyo mo ng isang basong, ano, tubig na mainit. Mainit kamo, lumalaban. Kuha mo na akong pela kasi mamirito yata ang balas yan. Oo, may tumutasa. Ang lapot-lapot niya, mga idol. Parang lelot mais. Parang lugaw na mais. Nasipon ako. Ayan, nag-aalaga ng bata si Aramino. Ganda ng pagkaluto, iwa mo ng talong, ah. Ayan po, may kasamang talong. Ayan, ganda pagkaiwa. So, pwede na. Nag-aaral pa itong aming kasama sa bahay. Ay, gaano magpwede maghiwa.
Pangos, mga idol. Pangos na pinirito. Yun. Yung ganda, oh. Yun, tatalamsik. Dahon na sili. Yung pinitas ni Rudy Boy, maliit yung dahon na sili namin sa resort. Ayun. Manyaman na yan, eh. Tom na mais, mga idol. Kain na po tayo. Ang sarap nito. Ay, ano, pabango niya. Kain na po tayo. Anong oras na ba? Ah, 11 na ano na pala. Pwede na palang kumain ito. Tom na mais, mga idol.
Meron pa kain dito.
Ha?
Ikanin na po.
Sige, pwede na yan. Kain na po tayo. Mga idol, tuloy-tuloy na yung ano natin. Ang gamit natin saging saba. Nilaga. Hindi ko pa po na ano yun. Ang daming saging saba. Pakabalaw nyo yung ano natin, bigas natin. Yung doon na mabalaw. Sarap niya. Ay, ang bango niya. Kain na po. Ayun na. Salamat po, Lester. Kain na ito.
Pati lang po.
Oo. Laman. Sobrang init niya. Karami na ako, nagpamiesta po, kararating lang. Ako hindi ko po ano yung nagpamiesta. Masarap pa po sa ano, doon sa soup ng mga Chinese at saka sa Japan. Sarap niya, mga idol. Ano yung hipon?
Nasipon po ako ah. Yung tambangot.
Kukuha pala sa tubig.
Sobrang ano yan. Aray ko. Nasipon ako dito sa ano nang ano. Ay! Ano, Karen? Karen. Pag-baliktad mo nga yung bangus. Yung buntot, luto na yan. Dandahan ka, tatalamsik yan. Oh. Ang plato. Stop, no? Sa resort po, ulam nila, ano? Sisig ba, ano? Baboy. Sarap po ng sabaw, mga idol, no? Kain na po tayo, no? Sarap yung sabaw, eh? Hindi mo bigyan mo nga malab naman ng sabaw. Sarap na. Sarap ng bangus at saka sum na may. Ha? Pamong, ano? Kosero, lagay mo atit, kalahati ng kosero.
Hindi ano po?
Tapos yung kalahati sa'yo na lang, ano? Lagay mo sa baso, ano? Sarap ng sabaw. Mamaya, bilyar tayo. Nakakapag-upload na rin ako, ha?
Hindi sa rep, kuya?
Zero, zero. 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 Soft drink.
Hindi, kuya.
Hindi yan, yung zero. Dito.
Wala po. Walang pera.
Hanapin mo, meron dyan.
Hindi na lang po.
Ha?
Hindi na lang po.
Hindi, meron dyan. Hanapin mo.
Sino, kuya?
Meron na sa likod. Sarap na mainit. Yan na lang, kung wala, atid na lang tayo. Yo. Nagtago. Na. Ngap naman. Sa'yo na yung sobra. Mati tayo.
Natawagan mo, Kulokoy. Nandito sa kwarto. Diyan, oh. Diyan pumasok dyan. Hindi ko nakita. Kaya mo. Kain na, oh. Sarap po. Okay ito, mga ito. Ay, sama ka na lang diretso. Sama ka na lang diretso. Tawag ka, magagalit mami mo. Yun na. Karen, ang piniprito ko. Wait na mo.
Nakabalik ka, kuya.
Tignan mo, baka man. Pagka ganitong pagkain mga ito, nakakapasubo. Kumain natin. Sabi mo ka ng kain, makakahit ka na, ha? Kula ka. Tsaka pa man. Silangan mo sa alas 10. Sarap po ng bangus at saka swam. Nakakasubo mga idol. Kain na pa. Walang ganang kumain, no? Sabay na kayo, idol.
Pagka ganito po yung pagkain, masarap sa mamandila mo. Parang ayaw mo nang tumigil.